Lahat ng mga bansa ay lalapit sa iyong liwanag, ang mga makapangyarihang hari ay darating upang makita ang iyong ningning. Ang mga pinuno ng pamahalaan, mga tagapag-impluwensya, mga negosyante, at mga leader sa iba't ibang panig ng mundo na nasa tanikala at kadiliman ay maaakit sa liwanag na ito. Sila'y darating sa liwanag na ito. Sila'y lalapit at palalayain, at sa pamamagitan ng kanilang pamumuno, marami pa ang kanilang mahihikayat upang lumapit din sa liwanag. Ito ang simula ng gagawin ng Diyos mula ngayon. Tumingin ka at masdan, sapagkat ang lahat ay nagsisipag-uwian.
Hallelujah! Hallelujah!
Ang iyong mga anak na lalaki ay dumarating mula sa malalayong lupain. Ang iyong mga munting anak na babae ay iuuwi ng buhat-buhat, at makikita mong isa-isa nang nagsisibalikan ang iyong mga kapamilya, pumapasok sa kaharian, sapagkat ang liwanag ay naging napakadakila. Binubuksan ng Diyos ang kanilang mga mata at sila'y uuwi. Sila'y darating upang makita ang liwanag na ito. Napakadakila ng liwanag, napakadakila ng liwanag, tinalo na nito ang kadiliman, tinalo nito ang mga kasinungalingan ng dyablo. Tinalo nito ang mga Pariseo, tinalo nito ang lahat ng mga pakana ng kaaway, ang liwanag ang siyang nanaig.